So, para makapagsimula ka, you need to purchase global package worth seven thousand nine hundred eighty. So, itong global package na nakikita mo, so mabibili mo ito sa office na malapit dyan sa lugar mo. Okay? So, ngayon, may mga benefits na kasama yan once na makabili ka ngayon ng package. So, unang benefits na makuha mo, six thousand seven hundred worth of products. And then, discount sa product, lifetime yan, twenty-five percent to fifty percent. So, personal accidents, uh, insurance, unprovoked death insurance, medical reimbursement, burial assistance, and then A T M card. So, dito sa A T M card, kailangan mo magbayad ng two hundred pesos processing fee. So, D T C, o yung tinatawag na Data Tracking Center, yung web, uh, website mo or web page, na dito mo makikita, mamomonitor mo lahat ng sales transaction. Dito mo makikita kung anong products na nabibili mo, sino yung sumasali sa'yo, kung magkano na kinikita mo. So, okay, in short, ito yung virtual office mo na pupuntahan mo. So, maglalagin ka na lang, may username and password din dyan, at hindi mo na rin kailangan pumunta ng office main, uh, ng main office para i-withdraw yung commissions mo. So, dito ka na lang pupunta. So, ang website ng tracking center natin ay w w w dot alliance in motion dot com. So, yun yung website na pupuntahan mo. So, scholarship program up to ten percent to one hundred percent discount sa over three hundred plus affiliate schools. Uh, kasama dyan yung A C L C. Okay, free medical checkup, uh, business kit. So, nandyan yung scholarship and insurance. So, okay. Yan ang halaga niyan, seven thousand nine hundred eighty. So, kapag international, uh, mas mahal, mga maabot ng ten thousand five hundred. So, okay, there are six major ways to earn sa AIM Global. So, una yung retailing, direct referral bonus, match sales bonus, unilevel, stair step, at yung royalty. So, ngayon, unahin natin yung retailing. So, yung suggested, uh, suggested retail price niya ay one thousand two hundred. So, yung, the, yung distributor's retail price is nine hundred pesos. Yan, yan yung presyo ng C twenty-four seven. So, kapag ka-member ka na, nine hundred pesos mo lang mabibili. And then, pwede mo ibenta ng one thousand two hundred pesos. So, magiging kita mo dyan, three hundred pesos.
So, okay, direct referral bonus, ito yung pangalawa. Halimbawa, naging member ka na ng AIM Global. So, nakapag-invite ka ng dalawang tao o yung dalawang kaibigan mo. So, magkakaroon ka ng commission na five hundred pesos each. So, magiging earnings mo dyan sa direct referral bonus ay dalawang five hundred pesos. So, one direct referral equals to five hundred pesos. So, pang pangatlo yung match sales bonus. So, dito kasi sa match sales bonus, since may napasali ka ng dalawang kaibigan mo, automatic babasahin ng system na magkakaroon ka ng one thousand two hundred points dito. And dito naman sa left, magkakaroon ka ng one thousand two hundred points. So, kapag ka nag-match siya ng tig one thousand two hundred points, magkakaroon ka ng one thousand five hundred pesos na commission. So, kung sabihin na natin itong si A at si B, nakapag-invite din, since, uh, sila rin magkakaroon din ng commission. And then since sila ay nasa left and right mo, under your group, magmamatch yan automatically. Magkakaroon ka na naman ng one thousand five hundred pesos. So imagine sila nag-invite, hindi mo sila kakilala, in-invite lang sila nung, uh, na-invite mo rin, nag-match, magkakaroon ka rin ng kita. So kung ito naman ang nag-invite, at yung kaibigan mo rin nakapag-invite ng isa, since nasa left and right yan, kakaroon din siya ng one thousand five hundred commission. So nag-pair ito. Okay? So yung global package kasi, equivalent niyan, one thousand two hundred points. So yung bawat product, merong corresponding points yan. Okay? Kahit kasi yan, ano eh, tao sa tao, magpe-pair ng one thousand two hundred points. And then, halimbawa, product sa tao. Okay, nagre-order na nagre-order yung group na to ng products, umabot ng one thousand two hundred points. So, dito may mga pumapasok na tao sa'yo. So, pag nag-batch siya ng one thousand two hundred points, magpe-pairing din yun ng one thousand five hundred. And then, product sa product. Halimbawa, itong right and left mo, nagre-reorders ng products, umabot ng one thousand two hundred points, magkakaroon ka pa rin ng kita na one thousand five hundred. So, ganyan kasimple match sales bonus. So, isa pang scenario para mas maintindihan mo. So, halimbawa, itong grupo mo ay lumaki na. So, maraming taong pumasok na pumasok sa grupo mo. Okay? So, dito kasi meron kang dapat tandaan kapag ganyan na nagiging scenario. So, for example, nagkaroon ka ng isang daang katao dito, isang daang katao din dito na pumasok sa grupo mo. Is, ibig sabihin din ba nun one hundred din na one thousand five hundred ang papasok sa'yo?
So, meron kaming tinatawag na safety net. So, only sixteen pairs will be paid per day. Sa isang araw, sixteen na pares lang, sixteen na pairings lang ang babayaran sa'yo ng company. So, ginawa ito ng company para hindi malugi. Okay, pag nalugi ang company, magsasara ang company. So, sixteen times one thousand five hundred equals to twenty-four thousand ang potential income mo sa isang araw per account. So, kung nabababaan ka sa twenty-four thousand per day, I suggest mag-open ka ng three accounts and seven accounts. Okay, so I'm sure um, mataas na sa'yo yung twenty-four thousand per day income. So, okay. So, sunod natin unilevel. So, halimbawa may downlines ka na dito. Ito yung uh, masasabi ko dyan. Kapag nag-reorder ng product sa mga tao sa ibaba mo, magkakaroon ka pa rin ng ten percent commission bonus sa direct referral mo at five percent naman sa indirect from first to tenth level. Makukuha mo lang ang commissions na ito kung gagamit ka ng products monthly. For example, bumibili ka ng dalawang C twenty-four seven monthly. So ngayon, itong mga tao sa ilalim mo, nagsisibili rin ng products, magkakaroon ka ng commission kung nagme-maintain ka ng dalawang C twenty-four seven monthly. So yun yung sinasabi ko na kahit sa simpleng paggamit ng products, kikita ka using this unilevel. So ito yung first level mo, second level, third level, and fourth level. Hanggang tenth level lang. Okay, dito naman sa stair step, uh, from first level to infinity. So sa stair step, merong four, apat na rank dito sa business na ito. So kapag distributor ka, zero percent yung rebates commission mo sa grupo mo. So bukod pa yun sa unilevel, silver executive ten percent na, gold executive twenty percent na yung commission na matatanggap mo, global ambassador thirty percent. So your income will rise as you rise in rank by reordering products. Each product has positional points. Kahit ang binibili ng tao mo sa ilalim, counted na yun. So kapag ka tumataas yung rank mo dito, by reordering products, syempre. So bawat products kasi may positional points. Yung C twenty-four seven, uh, yung dalawa nun, merong one positional points. So in order na ma-promote ka as silver executive, kailangan mo ng ten positional points, gold executive one hundred positional points, and global ambassador one thousand positional points. So okay.
Next is royalty income. Halimbawa, na-promote ka na as global ambassador, two percent commission on group sales up to first to fifth level. So, huwag kang malilito, yung unilevel stair step and royalty income, magkakabukod dyan. So, magkakaroon ka ng two percent commission sa kinikita ng mga global ambassador mo na downline kapag na-promote ka na as global ambassador. So, halimbawa, kumikita mga to ng, sabihin na natin, five hundred thousand pesos per month. So, yung two percent doon, mapupunta sa'yo. So, mga global ambassador yan. So, ngayon, you can gain referrals by self-effort. So, makakakuha ka ng referrals by self-effort. So, halimbawa, ito ikaw. Ikaw ang kumausap dito sa tao na ito, napasali mo, direct referral mo siya. Okay, spill over. Halimbawa, na-invite ka. So, naging member ka. Ito yung upline mo. So, nalagay ka na sa right niya. So, nakapag-invite siya, inilagay siya dito. Ang tawag dyan, spill over. So, ngayon, team effort ang tawag dito. Ito yung downlines referral mo. So, halimbawa, itong direct referral mo, nag-invite. Nakapag-refer siya. So, team effort ang tawag dun. Okay, kahit itong spillover mo, nakapag-invite. So, magkakaroon ka ng pairing dyan. Ang tawag dyan ay team effort. So, okay. Ah, yan yung mga ways para makapag-gain ka ng referral. At yung six major ways to earn para kumita ka sa opportunity na ito.